Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Inubo na naman kami, guys, dahil nga umalis kami kahapon, maghapon kami, guys, at sobrang init dito sa India. Umabot ng 42 degree dun sa lugar na pinuntahan namin. Pero saka na yung chismis na yon. Dito nga pala, guys, kaya nasa baba si Adi dahil nga may nakitang ahas dito sa harapan namin. Eh dito pa naman kami naglalaro ni Adu minsan paghapon. Kaya nga sabi nila wag na daw kami maglalaro kasi nga nag-uumpisa yung tag-ulan, guys, ay naglalabasan yung mga ahas. Kaya ang mga laro namin, guys, dapat daw sa may rooftop na lang. Eh gusto ko sana, guys, si Adu maglalaro sa may damuhan, guys, kasi minsan nga inaaya ko si Adi, gusto ko magpicnic para lang mapaglaro siya sa damuhan. Pero guys, dahil sa ahas na yan ay hindi na kami bababa. Tapos ito nga guys, tawang-tawa ang mga lolo't lola ni Adu dahil nga inunahan niyang maupo dun sa upuan yung lola nila.
Make it right. Make the
O, di ba? For the kanta ang person. So, alam nyo guys, sa susunod magdadala na ako ng mic dito sa may India. May nagtatanong sa akin, meron daw bang nagbibidyoke dito? Ang mga Hindu, hindi daw. Pero yung mga Christian daw doon sa tribo, katulad ng aming kasambahay, nagbibidyoke daw sila. At dahil nga guys, naglilinis si ate sa kwarto namin, sabi ni mami dito daw muna kami sa kwarto niya. Kaya dito kami nagtambay ni Adu. Tapos nga guys, ako'y naiinitan. Naiinis ako dahil bawal ako mag-short dito. Tapos tinitingnan ko yung pajama ko. Gusto-gusto ko na talagang itaas, guys. At ito nga guys, natapos na linisin ni ate, kaya napag-decidean ko na ilalapag ko na lang si Adu dito sa crib niya. Tapos nga guys, may nakita ako dito, nagbabakal bote, tingnan nyo yung style.
Nagbabakal bote siya sa gitna ng bukid. Di mo ako love today, no? Di mo ako love today, no?
Huh? I love you, love. I'm doing.
<laughs> Now you know what I'm trying to say. Sino mas mahal mo? Yung work mo o ako?
Actually, I'm commenting on one of the vlog.
Alin, yung mataba ka?
Hindi.
Alin, tingin? Ano yan, love? Tingin? Love, tingin. Ano yan? Anong sinabi? Okay. Ano yan yung sa marker? Lagyan ko daw ng marker. <laughs>
<laughs> Baliw. At pagtanghali nga guys, ay kailangan na namin isara yung mga pinto at bintana. Kitang-kita nyo naman guys, ang lakas ng hangin. Pero yung hangin na yun guys ay heat wave na sobrang init na pag natamaan ka ay magsusuka ka at magkakasakit ka. At yan nga yung tinatawag nilang nakakamatay guys. Loo ang tawag nila dyan. Once na natamaan ka dyan na hindi ka pa kumakain guys, at ano yung pagod ka, puyat ka, sigurado guys magkakasakit ka. At pagkatapos nga namin yan guys, ay maya-maya ay nagising na rin si Adu. Kaya binaba ko rin siya dito. Kaya lang si Adu may bagong laruan nga dito. Ayun pala guys, nandito yung mga patatas. Ginagawa niyang bola, nilulusot niya dyan sa gulong ng bike. Ito nga ang bike guys, yan natatakot ako kasi baka mabagsakan siya. Pero hindi namin mapigilan guys, kahit nila-lock namin yung pinto, alam niya nang buksan. Tapos guys, sa labas niya na ang lola niya na nagluluto ng tanghalian namin. Mutton curry nga ang ulam namin, kaya hindi na ako magluluto ng Filipino food. Ang nangyayari kasi guys, Tuesday, Thursday, hindi sila pwedeng kumain ng ano yung tawag dito, kahit anong karne. Kaya ang ginagawa ko that time, nagluluto ako ng Filipino food or ng pagkain ko. Tapos ito nga guys, si Adi daw to, sabi ni Mami. Ayan guys, tignan yung tsura, 6 months. So meaning guys, 30 years ago, ay uso na sa kanila yung photoshoot ng 6 months. Diba? Dati kasi guys, nung 6 months ako, wala akong picture. <laughs> Ito si Adi guys, nung 6 months siya, dinadala daw siya sa studio para picturean. At nung nakita ko nga yung picture ni Adi na yan, ay napatunayan ko guys na hindi sila magkamukha ni Adu. Na ang kamukha talaga ni Adu ay sa side ko kasi mas kamukha namin si Adu nung mga bata pa kami. Kamukha siya nung kapatid kong lalaki nung bata pa si Adu guys. Pag nakita niyo yung picture, dito kasi sa picture ni Adi dito, hindi niya kamukha si Adu talaga. Pero guys, pag nakita niyo yung picture ng kapatid kong lalaki nung bata siya, kamukhang kamukha ni Adu. Tapos ito nga guys, sinasabi ni Mami, ito daw yung time na wala pa si Adi. Bunso kasi si Adi guys. So ayan, nakikita mo na ang payat-payat niya guys. Sinasabi nga sa akin ni Mami na ito daw photo album na to guys ay mahigit 40 years na. So natabi niya. Ito guys, sinasabi ni Mami kamukha din daw ni Adu to, ang ate ni Adi kasi mataba-taba. Tapos ayan guys, si Mami daw yan yung pangalawang babae yan, yung tinuro ko na yan. Si Mami daw yan nung bata pa siya. So tinabi niya, di ba? Sobrang sinop niya. At pagdating nga guys ng alauna, ay gutom na talaga ako, hindi ko na matiis. Pero si Adi guys, ay sobrang dami niyang calls kasi ewan ko ba dito. Parang Friday ata to guys. Pag Friday kasi ganyan guys, sobrang dami niyang calls or mga ad hoc calls kasi nagkakaproblema yung mga system, mga ganyan, yung mga website. Kaya talagang nakatutok yan guys. Yung pagkain niya, ay nako, minsan sabihin niya mauna ka na. Kaya napapansin niyo guys, pag nandito ako sa India or kahit sa Pilipinas, sanay ako na hindi kami sabay kumakain kasi nga super late niya nang kumain. And ako naman guys, hindi ako pwedeng late kumain dahil minsan pumapasok ako, minsan naman may inaalagaan akong bata, di ba? So, <clears throat> Chumechempo lang talaga ako guys. Pero guys, sinandok ko pa rin siya kasi nga baka katulad nung nakaraan, bigla na lang siyang bumababa habang kumakain ako guys. So para di na ako tumayo, sinasandukan ko na rin. Anyway, sabi niya naman bababa siya. Pero pag sinabi niyang bababa siya guys, minsan after 1 hour, after 2 hours yan bumababa, tinatakpan ko na lang ulit. Nung mga nakaraan, ay dito nga kami sa may baba, sa may sala, nag-aano guys, naglalaro ni Adu. Pero nga guys, dahil hindi na masyado nag-uulan ngayon, ilang araw na hindi umuulan guys, ang init. Ang init talaga guys. Kaya sabi ko sa anak ko guys, ay akyat na tayo. Tapos hinahayaan ko nga siya guys na umakyat dito sa hagdan, pero with my supervision pa rin guys, para hindi ko naman talaga binabawalan si Adu guys kung anong gusto niyang gawin. Kasi gusto ko mag-explore-explore siya ganyan. Okay lang naman guys masugatan, malaglag guys, pero yung ano tawag dito, yung hindi naman grabe. Sa akin kasi guys, ganun ako klase. Yung ano, sakala ng iba, pinapabayaan mo yung anak mo umakyat ng hagdan. Pero for me guys, mas ano siya, mapapractice. Kasi sa buhay, malupit ang mundo at hindi natin alam kung ano pa yung mas masakit na mararanasan niya. Kaya hinahayaan ko rin siya. And hinahayaan ko siya na hindi siya nakadepende sa akin. Ewan ko kung bakit. Kasi parang may trauma ako dun sa part na, alam niyo yun, na, ano yung maagang namatay yung nanay ko, tas nakadepende kami sa kanya. Sobrang nahirapan kami. Kaya ayokong mangyari kay Adu yun. Kaya hindi ko siya pinapadepende sa akin kasi hindi natin alam kung anong mangyayari sa buhay namin, di ba? What if lang naman, di ba? Mangyari katulad sa amin. So kami kasi guys, unexpected yun eh. Kasi akala namin healthy yung nanay namin, ganun. Tas biglang nawala. So para kaming napilayan ng todong-todo guys. Sobrang hirap ng buhay namin magkakapatid. Kaya ayun guys, bago pa ako maiyak sa drama ko, ayun, pinatulog ko ulit si Adu kasi tanghali na. Tapos finally, nakuha ko na yung mga iniwanan ko ditong alahas guys. Kasi nga sabi ko kay mami, kinuha ko kay mami, si mami kasi nagtatago. Sabi ko kay mami, kukunin ko na yung kwintas na tawag dito, yung Mangal Sutra. Napansin niyo, hindi ako nagsusuot ng Mangal Sutra or yung simbolo na married ako dito ngayon. Dahil nga guys, yung aking Mangal Sutra, di ba, napatid ni Adu. Tapos si mami, binigay niya sa akin yung napatid rin niyang Mangal Sutra. Parehas kasi kami guys napatidan ng Mangal Sutra. Pero meron kami Mangal Sutra guys. Sobrang laki kasi guys. Pang ano yun, pang wedding, pang party. Hindi siya pang daily use. Itong pang daily use namin napatid. So sabi sa akin ni mami, kunin ko na daw yung kanya, tapos daw ipapalit ko para daw mas makapal yung mabili ko kasi ginto din yung kanya.
Binigay niya na sa akin guys, kaya tinabi-tabi ko naman dito. Tapos ngayon nga guys, na napag-uusapan na na mag-aasawa yung kuya niya, nako guys.
Sabi niya guys, bigla niyang naisip na yung kwintas daw na binigay niya sa akin ay ibibigay na lang daw sa mapapangasawa ng kuya ni Adi para tag-isa kami.
Nung narinig ko yun guys, ay napa, Where was I? <laughs> Ako ni Alexa Ilacad. Kami kasing tatlo nila Adi yung magkakausap. Tapos sabi ko kay Adi, tanong mo nga sa nanay mo, nasaan ako in the past 6 <laughs> years para bawiin niya yung binigay niyang kwintas <laughs> at ibigay dun sa future. Ay, wala pa nga yung future asawa ng anong bayaw ko, guys. Ay, bibigyan niya na, wala pa nga. Sabi ko, 6 na taon na ako dito. Ano ako, invisible? <laughs> Sabi ko sa kanya, hindi ko ibibigay to me kasi binigay mo na sa akin to. <laughs> Baka sabihin na naman ng iba dyan, ay nako, mukha ka talagang pera, napakaano mo talaga. Huwag tayong impokrita, guys. Kahit sinong bigyan at bawiin ay hindi matutuwa. Pero that time, guys, nung sinabi ko na hindi ko bibigay, tumatawa lang talaga yung nanay ni Adi kasi tawang-tawa siya. Tawang-tawa siya na hindi ko <laughs> ibibigay talaga. <laughs> Biruin mo, guys, ilang buwan ko nang tinatago to. Nakalimutan niya na nga to eh. <laughs> Tapos babawiin daw. So, ang ending, guys, ay sa akin na to. <laughs> Siyempre, katulad nga ng sinabi ng mga iba dyan, si Elena hindi yan magpapalamang. Totoo naman. Alangan mo magpalamang ka, foreigner ka na, magpapalamang ka pa. Tapos guys, baba tayo para magluto ng merienda. So, meron nga ako ditong luncheon meat na chicken. Alam ko naman chicken to, guys, pero binasa ko pa rin at minake sure ko na nakalagay ay no beef at no pork. Pero di ko sila inalok dahil guys, ang mga Indian hindi kumakain ng canned goods. Parang wala ngang delata section sa mga grocery dito, guys, dahil hindi talaga sila kumakain ng mga preservative katulad nating mga Pinoy. Kaya nga, nagluto na lang ako mag-isa. Tapos guys, si Adi rin hindi siya mahilig kumain, guys, ng delata. So ako lang kumain yan. Tapos pinagluto ko siya ng pansit canton.